Para po sa isa pang uh, balita, inanunsyo ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na ipatutupad na ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang LITAW program sa, ginagan- sa ginanap na pamamahagi ng uh, Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S sa four hundred twenty-five uh, solo parents sa Talavera, Nueva Ecija noong January twenty-four, twenty twenty-five na kanyang uh, pinangunahan kasama si former Senator Manny Pacquiao at mga opisyales ng naturang bayan. Ang LITAW program o uh, Liwanag, Internet, Tubig, Assistance, Welfare o Senate Bill um, number two eight four eight ay nakabatay sa Three Gives Law, ang Senate Bill number one four seven three na parehong akda at isinusulong ni Tolentino na magbibigay tulong at suporta sa mga residente sa mga baryo at lalawigang apektado ng kalamidad at nangangailangan ng tulong ng gobyerno. Paliwanag ng senador, ang LITAW program ay sagot sa nakikita niyang problema ng mga pamilya na naging biktima ng kalamidad na napipilitang unahin ang pagbabayad sa kanilang mga utility bill upang uh, maiwasan ang pagkaputol nito habang sila ay nasa proseso ng pagtatayo ng kanilang mga nasirang bahay at pagbawi pagkatapos mawasak ang mga ari-arian. Ipatutupad ang programa sa pamamagitan ng guidelines ng D S W D kung saan sasagutin umano ng gobyerno ang buong bayarin ng mga biktima ng kalamidad hanggang sila ay makabangon. Ayan po. At uh, sa